Kami po bibili ng paninda nyo. Sisimutin namin lahat yan.
R C nga lang bibili natin. <laughs>
Oh, hindi ko.
Papakyawin namin. Ah! Yan, lahat po yan. Papakyawin namin yan.
R C nga lang bibili natin, pakyawin natin.
Ito po, magkano ang pera namin? Bilangin po natin sa salitang Espanyol. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco na po, cinco. Sa sais. Magkano po yung R C? sixteen pesos. Wait po. Six, six. Magkano po ang kailangan para makabili ng R C? A, nine pesos. B, ten pesos. C, eleven pesos. D, ten million hundred thousand.
Dora,
Ay, ikaw, ano pangalan mo? Aray. <laughs> Aray. Ah, ang tama pong sagot ay B, ten pesos. Ito po para sa R C. ten pesos. Aray! Ang sakit. Ayan. six pesos. Tama. Tama ang inyong nakikita. sixteen pesos. Kami po ay mayaman. Ayan, malaki na bibili namin.
Hati-hati kami, sakto nga lang kami dito.
Ayan po. R C.
Sakto lang po kami dito sa amin.
Ah.
Hoy, ayos na ah.
<laughs> Isa pa po. Bibili po kami ng bibili po kami ng pambara. Kung meron panulak, meron pambara. Ano po, ang ano gusto mong piliin? Oh.
Wala na yung maliliit. Uy, wag mo papiliin yun. Hindi naman, wala namang pera yan dito eh.
Ito.
Ito pala.
Libre ko kayo.
Magkano yun, te? Ayan na yung malaking ano, parang Spanish na chocolate na naman.
Uy, pangako ka sa amin ah. Uy, pangako sa atin kagabi oh.
Ay, lima lang, te.
Ano yun?
San? Ay, pipiso daw.
Ano yun?
Ay, alis dyan.
Pangako sa atin kagabi.
Alin?
Dito naman ka namin kala Omega.
Ah.
Alis dyan.
Tinakano eh.
Ito sa pipiso. Ano ba gusto nyo? Mark.
Eto.
Okay, mas marami yung nagambag. Wait lang, te, ah.
Oh, ako.
Hoy! May arte. Gawa ng pagkain na.
Wala. Hindi ko na alam eh.
No.
Isa para sa lima eh.
Wala, sakto nga lang kami.
Wait.
Sakto nga lang kami.
Kasi, share your blessings na lang.
Kagabi.
Sa R C. Dalawa na
Kasi po kami mabait. Ano masasabi mo at ililibre ka namin ng R C? Ikaw, ano masasabi mo?
Okay.
Nothing po.
Thank you.
Sa birthday ko na lang.
Thank you.
Marami po kami ibibigay sa kanya.
Sa birthday na lang namin, paparty kami.
Oy, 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 oy. May nambag ako ulit five pesos.
O, sige. <laughs>
<laughs> Ayun yung limang piso ko.
Piso ka na, tama na.
No, piso na ako.
Sakto yan.
Limang piso. Sige, bye-bye yun. Ayan, umalis na sila. Dagdagan nyo, dagdagan nyo. <laughs> Sige, ingat kayo.
Ano, ano, nakakamiss ka na.
Uy, uy, ako.
Uy, oo, we, we.
Magambag ako, laka. Para kayong ano. Sabihan mo.
Ang tindi nyo.
Ano naman
Parang humingi na ako ng
Isa pa.
sa ano?
plastic kay ate.
Isa pa. Isa pa.
Limang piso mo.
Isa pa.
Ayan, okay na yan.
Isa pa.
Lo. Okay na to.
Dagdag ako eh.
Okay.
Ano ba itong mga to?
Nako!
Wala silang kwenta.
Ulit akin!
Wala na! Wala na!
Ito, ito, okay. Wala pa ako.
Ayan! Bigyan mo sa kanya, oh.
Lawat nyo. Oh. Bako lang po sa'yo.
Ito!
Bako lang po sa'yo. Kapal ng mukha mo. Wala akong pera.
Oh! Ay, bili na tinapay.
Wala!
Ay, bibili tayo tinapay. Ano gusto yung tinapay? Tigisa tayo. Hoy, tigisa tayo tinapay. Ito po, ang aming armas.
Birthday ko talaga ako. Wala, hindi ko Sa akin, ito sa
Salamat po sa bote na may laman.
Anong tinapay?
Ano gusto yung tinapay? Ang sandata namin. Limang piso.
Ito sa akin, no?
Pitos yan eh. Ano? Ah, ano ba? Potok? Ah, yan yung chocolate. Potok na lang. Potok na lang.
Potok!
Hindi, ito, ito. Potok na lang. Limang pisong potok. Two, three, four, cinco. Very good. Muy bien. Delicioso. Wait, kakain na po si Master, si Master.
Oy, tag-isa tayo, ah. Okay, tag-isa.
Yum, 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 yum.
Ay, wala.
Delicioso.
Ating kapatid talaga.
Sige po, paalam. Salamat sa lahat tindahan. Ay, <laughs> yung payong natin. <laughs> Ay, payong natin.
Salamat sa payong, ah.
<laughs> Ay, kunin yun. Dali. Hindi, wait lang. Kainin, ubusin ko lang to. Papaalam na po kami.